Matapos ang lantarang kinukutya ang Diyos sa lungsod na umano na walang Diyos.
All right. <laughs> No surprise in this godless town.
Welcome to a new world of gods and monsters.
Nagkakataon lang ba ito o hatol ito na ipinadala ng langit mismo tulad sa Sodoma at Gomora? Dahil dito, umani ng iba't ibang batikos si Nikki Glaser, ang sikat na komedyante na nagsasabing walang ambag ang Diyos.
God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right. <laughs> No surprise in this godless town.
At ginagaya pa ang Santo Papa ng Simbahang Katoliko.
Just gave me an idea. You're gonna love this. You will be popular.
Dahil dito, humingi ngayon ng tawad si Nikki Glaser.
Just to issue a public apology. I'll just get straight to it. I posted a reel this morning and it must have offended a lot of people. And my family and I are very embarrassed. And I want to admit when I'm wrong, and I'm sorry. And I just want to say thank you to Instagram for letting me know that what I did was wrong. And Hi, Instagram family. I'm hopping on here really quick just to issue a public apology.
Ano ang mangyari kung ang mga tao ay kinukutya at pinagtatawanan ang Diyos mismo?
First half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, 1. All right. <laughs> No surprise in this godless town.
Welcome to a new world of gods and monsters.
Ito ba'y isang pagkakataon lamang? O ito ay nagpagising sa mga tao? Matapos nag-viral ang pahayag sa komedyanteng si Nikki Glaser na kinukutya sa survey at pinagtatawanan pa sa mga sikat na artista ang Diyos sa isinagawang Golden World Award. Ilang araw ang lumipas.
They're doing everything they can, but there simply aren't enough of them to fight the horror that has exploded.
Matapos sinabing zero ang Diyos sa survey, maraming sikat na artista ang na-zero din ang kanilang pinupundar na tahanan. Huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Hindi maaring tuyain ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Galatia Kapitulo 6, versikulo 7.
A great storm formed, and out of it, God spoke.
Who gives counsel out of ignorance? Brace yourself like a man, for now I will question you, and you will give answer. Where were you when I laid the foundations of the earth? Who determined its size? Who laid its cornerstones while the angels shouted for joy? Declare now if you know.
Ilang araw matapos ito ginawa sa komedyanteng si Nikki Glaser, ang California ay nakaharap sa nakakagimbal na pangyayari na ang lugar na parang paraiso noon ay nagmistulang impyerno ngayon. May mga buhay pa na nawala. Isa bang pagkakataon lamang ito o isang banal na babala mula sa langit? Ang sentro ng industriya na kinukutya at pinagtatawanan ang Diyos at pinagluwalhati ang kasalanan. Maaring isa itong paraan upang magising ang tao na tayo'y namumuhay ilalim sa makapangyarihan tagapaglikha at hindi maaring tuyain siya. Sa lahat ng mga nanood ngayon, ito ang pagkakataon para magmumulay tayo at matakot dahil ang papangungutya sa Diyos at gawing katatawanan siya, meron talaga itong resulta. Ang pangungutya sa Diyos sa pamamagitan ng pambuong daigdig na palabas ay isang malaking panganib.
Ang ginawa ni Nikki Glaser ay hindi lamang ito para pagpasaya sa mga sikat na mga artista, kundi ito'y naglalarawan sa mga kultura na wala nang kinikilalang makapangyarihang Diyos.
And acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs.
Ang kasaysayan ay nagpatunay na kung ang isang bansa ay nangungutya sa Diyos, susunod nito ang kaniyang hustisya mismo.
God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, 1. All right.
Ang pangyayari sa Los Angeles ay nagpaalala sa atin na tayo ay namumuhay
No surprise to this godless town.
CBS is reporting that 9,000 structures have been lost.
ilalim sa makapangyarihang Diyos na hindi maaring gawing katawa-tawa lamang.
Five separate wildfires rage across Los Angeles right now.
Kung may mga taong ginawang katatawanan ang Diyos, dapat ikakatakot ito natin. Dahil ang pangungutya sa makapangyarihang Diyos ay meron mismong pananagutan. Ang Hollywood ay sinasabing lungsod na walang Diyos. Maraming sikat na naninirahan ang nagpapasaya sa maranyang pamumuhay. Nagmamay-ari ng milyon-milyong dolyar, milyon-milyong halagang mansyon at mga mamahaling sasakyan at mga kayamanang daan-daang milyon. At meron pa daw handang ibenta ang kaluluwa sa demonyo para sa kanilang karangyaan.
Five wildfires rage across Los Angeles right now.
At sa wakas, ipagdasal natin ang mga tao na apektado sa nakakatakot na sunog sa naturang lugar. Nais ng Diyos na makita ang lahat na magsisi. Ayaw ng Diyos na masunog ang tao sa apoy at ayaw niyang may mapunta sa walang hanggang apoy sa impyerno. Mga kapatid, tayo'y tumugon sa paanyaya ng Diyos. Talikuran ang kasalanan, mangungumpisal, isang paglapit sa Kanya sa pamamagitan ng pari ng Diyos na may pagsisisi.
Let him who accuses God answer now. Answer me! Will you challenge my judgment? No one is fierce enough to rouse him. Who then is able to stand before me?
Entire neighborhoods along the Pacific Coast and inland have burned to the ground. The most destructive fire in Los Angeles history is burning out of control.